Ang pag-uusapan natin ngayon, yung tungkol sa mga neonate. So sa mga mommies na bagong panganak, para po sa inyo itong video na to. So pag-uusapan natin paano nyo maiiwasan na magkaroon ng infection sa mga newborn, sa mga 28 days old of life pababa. Bakit mahalaga na pag-usapan natin to? Dahil iniiwasan po natin na ma-admit si baby dahil once po na nagkaroon po ng infection yan sa dugo, sigurado kailangan niyang ma-admit sa hospital at 1 week na gamutan ito. Ang sepsis ay infection sa dugo po yan na nanggagaling sa infection kung saan part man ito nagmula. Pwede nagmula ito sa pinaka-common umbilical stump kung saan po yung pusod ni baby. Kapag po hindi nalilinis yan, pwede magdulot yan ng sepsis. Pwede yung ubosipon or pulmonya. Pag hindi naagapan, pwede rin mag-cause ng neonatal sepsis. At isa pang pwedeng i-cause ng sepsis ay yung urinary tract infection. So kapag hindi po kayo nagpapalit ng diaper, hindi kayo nag-change every 4 hours, so pwedeng pagmulan ng sepsis ang UTI. Ano pa yung mga pwedeng pagmulan ng sepsis? Yung, syempre, bakterya. Kasi ang pinaka-common na cause ng sepsis hindi po virus, ang bakterya. So, kailangan palagi din naliligo si baby, lalo na dahil ngayon, yung mga napanganak ng March, April hanggang May, sobrang init niyan. So, kailangan naliligo araw-araw, ha. Tapos, ang isa pang kailangan na i-maintain po ninyo, yung higaan ni baby dapat laging malinis, sanitize, puti. Mahalaga puti din para nakikita nyo yung mga gumagapang dyan na langgam, mga insekto, yung mga maliliit na insekto, tsaka yung mga alikabok na napupunta dun sa higaan ni baby. Dapat araw-araw kayo nagpapalit ng kanyang higaan. Actually, yun ay pinaka-summary ko, no? Pero ang pag-uusapan natin, ano naman yung mga symptoms na babantayan ninyo para masabi na ito na yung senyales ng neonatal sepsis. So, number 1 dyan, yung lagnat. Ang lagnat sa newborn ay 37.6 and above. So, kapag nilagnat po yan at ganun nga yung temperature na nakuha nyo, pwede kayong magpaligo muna. Kapag natanggal yung init, ibig sabihin kulang lang siya sa ligo. Pero kapag umabot niya ng 24 oras at may kasamang palaging umiiyak, hindi malakas yung iyak, hindi siya masyadong dumedede, hindi siya masyadong aktibo, probably mayroon niyang infection at kailangan niyo nang pumunta ng inyong mga doktor. Kung wala po kayong pediatrician, pwede po sa hospital kung saan po kayo nanganak. Kung lie-in kayo nanganak, dumiretso na po kayo ng emergency room ninyo. Kung ano yung pinakamalapit na emergency room po sa inyo. That's one, yung fever. Pangalawa, yung palaging nagsusuka.
Hindi po kasama dito yung lungad ng lungad. Yung sinasabi kong suka, kasi talagang lahat ng dinedi niya, sinusuka niya. Masasabi na ang pagsusuka ay significant kapag umabot na yan ng more than 3 times within 24 hours. So kung once pa lang naman, twice pa lang, observe nyo pa lang si baby, huwag niya siyang padedein ng 2 oras hanggang 4 na oras para ma-rest yung kanyang stomach. Pero kung umabot na ng more than 3 times yan, buong maghapon or buong hanggang gabi, then go to emergency room na. Kasi number 1, possible na sepsis na yon, at pangalawa, pwede siyang ma-dehydrate. Next, symptoms po ng sepsis or yung neonatal sepsis is poor suck kapag hindi siya masyadong dumidede or pag mahina yung kanyang higop sa inyong nipple or sa gatas kung bottle fed si baby. Poor suck is one of the symptoms ng neonatal sepsis or infection. Number 3, senyales ay yung paninilaw. So, ang paninilaw pwedeng physiologic lang. Pwedeng makuha sa araw, pero kapag yung paninilaw niya ay umabot na sa paa or kahit sa legs man lang, and then may kasamang ibang sintomas, pwedeng sepsis din yan. So, pwedeng infection pa din yan at kailangan ng antibiotics. Another symptoms ng sepsis ay yung paglaki ng tiyan. So, chine-check po ninyo kung sobrang laki ng tiyan ni baby. Ang normal na sukat ng tiyan ni baby ay ganito ang itsura, globular po ang itsura. Pero kapag lumalaki po yan na parang tambol, tapos wala po siyang pupo for how many days, at isa pa nagsusuka, probably meron po siyang infection sa dugo. At isa pang symptoms ng sepsis ay yung fair activity. So mapapansin niyo po yan, iba po yung iyak ni baby. Tapos yung parang umiinat lang siya, parang may masakit sa kanya. And then kapag chinek niyo yung temperature niya, may lagnat pala. Di ba kapag tayo may lagnat, parang sumasakit yung ating katawan. So ganun po yung nararamdaman ni baby. At dali-dali po kayo pumunta ng inyong doktor, ipapatest yan, i-examine, dahil mataas ang chance na kailangan niyang ma-admit sa hospital for observation and antibiotics, tsaka swero na rin. So once na na-admit si baby, at syempre may ate ng doctor dyan, pinaka-minimum na ma-admit siya is 5 to 7 days. Depende po sa inyong doktor. Pero kung sa akin yan, 5 to 7 days po yan. At i-monitor siya every day. Depende din yan sa protocol ng hospital kung kailangan ni ICU si baby kasi may mga private institution po tayo na kailangan naka-ICU. Sa mga government hospital naman, nasa ward yung mga yan. Depende. At wala na po tayong magagawa doon dahil protocol po ng hospital yon. So sa mga naka-ICU, Kadalasan nasa labas lang yung mga mommies, di ba? So, binivisit lang yan everyday. At ang importante dito ay ituloy pa din yung pagpapadede. Kung breastfed si baby, pwede kayo mag-pump at ibigay nyo sa mga nurses sa ICU doon. Kung hindi naman maselan, then pwede kayong nandun sa ICU. So, magkaiba. Then, after a week, please, kapag na-discharge na siya, i-follow up niyo po sila sa inyong mga doktor. Kasi kailangan i-check lahat kung talagang na-clear ang sepsis. Meron pa isang posibilidad na pwedeng tumagal ng more than 7 days ang gamutan. Ito ay kapag, number 1, kapag natatanggal lagi yung swero. Number 2, kapag may nakitang ibang symptoms. At number 3, kapag nakitaan siya ng bakterya sa dugo. Kapag merong ganon, usually umaabot po tayo ng 10 to 14 days na gamutan. Yung iba naman, kapag nakitaan ng bakterya sa CSF or yung fluid na dumadaloy sa central nervous system or sa utak ng bata, umaabot po tayo ng 14 to 21 days na gamutan. So, depende po yan. Case-to-case basis po tayo dyan. So, yun lang. Sana natandaan niyo po lahat ng mga kailangan gawin para maagapan natin yan, ma-prevent natin ang sepsis, yung senyalis ng sepsis, yung pagka-admit kay baby at yung follow-up niya. So, yun lang. Sana nakatulong po ito. Thank you.